Isang sign na manganganak na ang isang baboy. Second parity ng aking inahin ngayon. Ang expected date of farrowing niya ay bukas. So ngayon, meron ng kaunting gatas na nalabas. Kaya posible within twenty-four hours ay uh, manganganak na siya. Nung first parity ay ganyan din siya. Nahalata ko na merong konting gatas hapon. Pagkatapos ay akala ko kinabukasan pa manganganak. Hindi namin napansin noon na nanganak na pala ng gabi. So kinabukasan, kinabukasan umaga, ay lahat na nakalabas. Kaya nung first parity ay nanganak siya ng walang assistance. Pero ngayon ay babantayan ko na. At yan nga yung isa sa indikasyon na manganganak na yung baboy. So meron ng gatas na lumalabas.
Kuya, titingnan ko yung pig. May, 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 may pig dyan.